Yun lang. <laughs> Siguradong hindi ito iintindihin or hindi gustong intindihin ni Sara Duterte. Abay kasi nagrereklamo itong isang ito at sinabihan pang bobo yung mga mga lawyers ng uh, mga E J K victims dahil kuno nga ay wala namang maipresenta na thirty thousand evidences doon sa kiniklaim na thirty thousand nga daw ang biktima dahil ang ipinakita ay forty-three cases lang. Ang inimbestigahan ng I C C ay forty-three cases lang, kaya hindi naniniwala itong si Sara Duterte na sa sitwasyon or sa puntong ito ay pwede nang ma-identify or ma-point out yung tinatawag na systematic killing. Mm, yan. E di, para na rin inamin na talagang may killing. Kaya lang kasi, um, hindi matanggap na walang ebidensya yung iba. At yung numero naman ay naandyan. Ilan daw ba ang dapat patayin para masabing krimen? <laughs> Ilan daw ba ang dapat patayin para masabing crimes against humanity ang ginawa ni Digong? Yan po ang tanong ni Attorney Neri Colmenares. Ilan ba talaga ang papatayin ng isang presidente para masabing krimen ito sa sangkatauhan? Kung maliit na bagay sa mga Duterte ang pagpatay ng forty-three katao, hindi ito maliit sa mata ng mga biktima at ng buong mundo. Yun lang. <laughs> At itong si Sara pa talaga ang may gana na tawaging bobo ang mga abog- abogado nga ng E J K victims. I do not even understand paano naging crimes against humanity ang forty-three counts of murder na ngayon ay lumalabas na hindi naman ata totoo lahat yung mga witnesses at mga complainants. Yan. Sa fake news pa rin nakabase itong si Sara Duterte. Dahil yung mga kuno ay hindi naman totoong uh, witnesses and complainants, uh, yun naman po ay mga edited din ng mga kampo na itong si Sara Duterte. Ganyan kalala ang sitwasyon, ganyan kalala ang pag-iisip ng mga nasa paligid ni Digong. Sa puntong ito, napakahirap paniwalain ang sarili na walang kasalanan si Digong. Ang mga sarili niyo po, Sara Duterte at yung iba pa na nasa paligid nga ni Digong. Hirap na hirap kayo sa tingin ko na, hang, na paniwalain na inosente si Digong. Wala kayong, wala kayong magagawa. Game over na nga daw si Digong. Overwhelming ang evidences. At yung mga ganitong pagkomento ni Sara Duterte, hindi lang ito unprofessional. Form daw ito ng pambubuli rin na akala mo talaga may alam etong isang ito.